Urong ka dito, urong ka doon, urong ka dito.
Tama na yan.
Ah. Bising-busy sila. Saan ba yung ibang apple?
Ibang apple, wala na.
Ay, ah. Ay, ang ano pala ang mas madami, peras.
Binalatan ko na. Oh, yan pa pala yung biras. Na, nag-ano. Bagay ito ang makutig.
Balatan din yan?
Sabi ni Arlene,
Balatan din yung ano, grapes?
Ay, ko dyan sa kanya.
ikaw nag-unang nagbalat.
Parang binalat ni Arlene, kinain naman niya yun.
Yung binalat ako, kinain ko sa.
Aray.
Grabe tong dalawa na. Oh. Tawa muna kayo. Si Arlene naman yan may, maliit. <laughs>
Ayoko na magtawa kay nag matanda tuloy yung mata ko.
Hoy, sabi nila, <laughs> hindi siya magtawa kasi matanda na siya. Hoy, Lingling! Kahit kahit ka pang matanda, matanda ka naman na talaga.
<laughs> Three years na lang, no?
Three years!
Senior, makatanggap na sa ano.
Senior. Katanggap na.
Diyos ko.
Hello?
Thank you, Lord. Sana naman.
Mag-senior ka na, Ling. Samantala ako, go-golden pa lang. <laughs>
Ay, naku, yan ang may handaan, Ling.
Yan, oo.
Hindi na maghanda.
Ay, de.
Ay, salamat. Wala tayong ano, blue bill.
<laughs> Wala pa.
<laughs>
Walang handa, pero ang ilagay ko, ano, Blowbell. Si Arlene.
Ayos.
Ang ipalagay ko talaga yung pumupunta. <laughs> Handa-handa na kayo ng Blowbells, ha? Ay, kamatay, fifty?
<laughs>
fifty mil din yun. <laughs> Grabe.
Ngayon na ba?
Oo naman, ngayong taon na.
Ay, Diyos ko ngayon.
Ay, sa ano na, Res?
Yeah!
Ay, tagal-tagal pa.
Kaya mag-ipon ka na, ano, two hundred na two hundred. Ay, two hundred.
Anong ginawa ng... Ling! Anong ginawa ng pukan?
Oh.
<laughs> Anong ginawa ng
Ay,
Simula na rin.
umpakat?
ayos.
Umpisa na ang pagbangon namin. Kasi nakahiga kami ngayon. <laughs>
Sana, Lord.
Sana, Lord, gabayan mo po kami
Guminhawa naman kami matapos
na makakain kami ng proch. <laughs>
<laughs> na maka ah, alis na ako sa listahan.
Ako parang nag-umpisa ulit sa listahan eh.
<laughs> Nanyuri, nanyuriran. <laughs>
Parang ang listahan ko hindi na bumababa, lalo tumataas eh. Okay lang yon. At least.
Hindi, ipupus mo yan, di sabihin, ah, may umpukan.
Ay, natural. Sinasabi ko na. Huwag kayong matakot. Kasi may prutas tayo. <laughs>
Ah,
Gawin ko yan ano kasi pag two o ano. Hi guys, masarap ang aming ano kasi matanda na kami, kailangan namin diet. Diet pa ba yun?
Kailangan.
Tapos na yung Three Kings, mag-Christmas party pa lang tayo.
Oo. Tapos na ang Three Kings, ay tapos na ang Pasko, tapos na New Year, tapos na ang Three Kings. Tapos na ba yung ano?
Oy, bakit sa ano?
Tapos na ba yung Chinese?
Wala ang Chinese New Year? Ah, hindi.
Hindi pa, sa katapusan.
Ah. Hahabol kami ng Chinese New Year. O, tingnan mo si Arlene, yung aming pa, ano, parapol.
Katapusan daw sabi. Hindi niya yan makikita.
Parapol yan ni Arlene.
Oo.
Yung isa parapol ni Lingling. Dalawa lang daw sila.
Walang, walang ano, walang lugi.
Walang lugi.
Panalo lahat. Sabihin sa kaswerte naman ng nag-raffle.
Kaswerte naman. Yung akin electric pan dalawa, yan pa rin sa ano kwarto eh.
Oh, yan. Yung akin nandoon.
Ito, yan din. Tapos yung bin
Ay, yung isa, nakakuha si ano, si R B.
yung binili ko nga sa ano,
Ano?
Ay, oo.
Arlene? Nakakuha si R B.
yung binili ko sa
At saka si Wing.
Oo, si Wing.
Mm.
yung binili ko sa Landers, dalawang gamit akin pa. Ngayon wala naman na, hindi ko na alam kung nasaan na.
Hiniram.
Hiniram. Hiniram na walang balikan, kinuha na walang paalam. <laughs> Grabe. Nakakatuwa naman ang ating trabaho. Ay, hindi mo na ito hugasan?
Hugasan ko yan. Hugasan na lang to, no?
Diyan mo sa mo na hugasan. Anuhan mo na, hiwain, tapos hugasan, tapos yun na.
Hmm. Kasi pa, tuyo muna.